Woo! Morning! Apat na kilo kami ngayon. Good morning mga kabisdak! Wala si Boy Tulok. Tulog na naman sa pansitan. Diretso.
One hour later.
At least nakapag-trail konti. Ito na kami sa Badia Lake Park. Kasama ko yung Team Ligaw. Ito na kilo kami ngayon. Yun o. <laughs> Good day mga kabisdak. Dito tayo ulit sa Badia Lake. Kasama natin ang Team Ligaw. Maganda pumunta dito mga kabisdak. Tingnan nyo. Dito sa view deck pa to ha. Maraming view deck dito eh. Isa, dalawa, tatlo. Basta marami. Hindi ko na mabilang. Apat, lima, anim, pito. Walo dyan do. Mga view deck din yan.
Sabi ko sa inyo, Boss Ivan, may daanan ayun. Oh.
Tapos, doon tayo dadaan sa kabila.
Dito ka din.
Yung kabila nito is Wadi Namar na. So ito yung mga lake dito sa city. Kung gusto niyo puntahan to, makikita nyo lang to sa Google Map. Punta kayo dito sa gabi, sigurado maganda ang view. Kasi may mga ilaw-ilaw na oh.
Galing babahay niya.
Maganda to. So pababa muna kami ha. Good morning mga kabisdak. Time check tayo po ay six forty-five, uh, six thirty-five in the morning K C time. Dito yung Team Ligaw kasama natin dito sa Badia Lake Park. So Friday, Friday, June twenty-one, twenty twenty-four. Napakaganda ang park nila po mga kabisdak. Sa totoo lang, dalawang beses na akong pumunta dito. Sa isang linggo po. Ha? Last uh, Wednesday ba yun? Ah, hindi pala. Thursday, ah, Tuesday. Dito ako ng Tuesday. So, binalikan natin para kasama natin yung Team Ligaw. Di ko na videoan yung paglusong namin kasi naglobat yung isang battery ko. Sayang, maganda pa naman sana. So, puntahan nyo to dito. Mga ano lang to, from Sulimania to here ay parang nasa twenty kilometers ay ata.
Hindi ako nagkakamali. Yan, twenty-two kilometers po. Ayon sa ating speedometer. Yan, walang daya, ha? So dito tayo sa ating mga kasamahan. So puntahan niyo na to. Bagong tambayan nyo. Pwede sa gabi. Kasama yung mga kaibigan, barkada, katropa, kaaway, kalaban. O bakit daw?
Kailan naman makabalik sa dibdib?
Sila oh. Ating mga kasamahan. Yan si Oray. Oh, sana yung picture natin?
Mga camera dyan.
Oh, ano yan, Bong? Ito talaga si Bong, laging handa to eh. Saan yung kape? Oh.
Yung isang linggo yan.
Isang linggo.
Kay Waray kayo pa dyan.
Ah, Waray.
Saan ba yung nakaharap? Dito, doon.
Oy, Waray, kinuha ko yung mga tinapay mo, no?
Nasaan na yung kuya mo?
Wala eh, tulog eh.
Hindi, hindi kayo nagpunta dagat lagat.
Tulog, tulog! Tulog!
Ito. Hindi yan.
Ay, si Tulog.
Sampu, sampu.
Oh, tinapay, boy.
Bong, ano sabi mo, Bong, kay ano?
Dati ito, fifty.
Eli Boy?
Ha? Boy, tulog, oy!
Eh, dati naman, laging fifty yung benta nila doon ng mga ganda sapatos.
May mautak na mga Indiano, yung mga mamahalin. Bibili dito kasi may sa labas.
Sana yung sana, one fifty bentahan.
Grabe naman ito magkapagsalita. Ano akala mo sa mga Indiano? Wala talagang utak.
Wala ko sinabi, sabi ko grabe lang. Pinagya ka ba, Ivan? Edit mo yan, ha?
Ano sabi? Grabe ito mga Indiano, mautak talaga.
Edit mo yan.
Wala nang delete to. Bahala na kayo dyan.
Baka mapas na naman tayo dyan. Edit mo yan.
O, di ba maganda?
May mga lumang bahay yan.
No eating.
Galing sa bahay yan eh.
Paano di mauubos? Pabalik-balik lang yan. May pump doon yan sa dulo eh.
Babalik sa mga bahay ulit.
Nililinis yung konti. Nasaan pa si sir?
Parang.
Ikot yung camera ko sa Ivan.
Siya na ang nagpakain sa pangtinat.
Pero mas malala yung dati, no?
Laki daw ng tusok. Ano nakatusok?
Ano, ano?
Ano nakatusok, Brad?
Tinik. Ayan, no?
Sabihin mo dito para walisin ng mga tagawalis.
Bilis ano? Ito na ako, saan ba nakahanap ito? Hindi.
Ayun na, nakita na.
Pangtanggal. Oh.
Pero meron ka ng ano, extra interior. Ay, ito, hindi ko tingin na lang sa'yo ako.
One minute, thirty-seven seconds later.
Pasyal ko muna kayo mga kabisdak dito sa lake ng Badia. Kasi Latlat Pasibong, papat sila, umiikot muna dito para makita ko sa inyo kung kabuuhan ng park, anong lake. Kasi nung nandito ako, di ko to naikot eh kasi may aso dito banda. Tatlong aso. Ayan.
Ah, dito ra.
Buti ngayon wala dito mga aso. Dati tatlo aso dito. Hindi lang to siya pavement, pero maganda lang kasi dahil ah, di pa mainit sa ngayon. Ay, hindi pa tayo pa makakapala. Hanggang dito lang. Kasi may ano pala. Alam ko natapos dyan. Ganda dito pala yun. Oo nga no. Pero walang isda. Kala ko pwede ba? Ganda. Kita mo. Ha? Maganda dyan mag-picture no? Ayan mga kabisdak. Parang tub.
Hindi naman kayo bumaba dito. Yan o. Ito daan. Yan. Kasi sila sila. Yan o. So, bawal lang mag bawal lang mag ano, magsiga. Pwede mag ihaw-ihaw. Yan. Yan. Tara kay. Flat. Sibong. Sibong na flat sibong. Tatlong isla pala to. Ito yung maganda oh. Diba? Maganda dyan. Tatlong isla. Ha? Doon lang sa kabila may tubig eh. Ano malakas? Wala nga eh. Yeah? Ay, agos lang katamtaman. Tara. Balikan natin sila. Ha? Sayang, hindi ko na-videoan yung pag palusong. Uwi na kami mga kabisdak. Alien! Kay kamay na daan.
Katakot? Ah,